Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDonald's, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa McDonald's, mga kabrum brum, pamili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok na tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay ate na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nakatulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun sa ating mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ibigay natin pagkain kay ate. Let's go.